Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, DIYs, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video, tayo ay mag-haul ng maraming mga damit. Obviously, nandyan naman yan sa ating title. So, meron na naman ako na-discover na isang thrift store online dito sa Doha, Qatar. Napakabait ng seller, maganda, sexy, at napaka-accommodating niya. Madaling kausap, nagbibigay pa ng mga freebies, guys. At ngayon, nakasale siya ng 10 riyals most of her items. Ayan. So, kung trip nyo yung mga ganitong mga thrift store or mga ukay-ukay, try nyo na after nyo mapanood itong aking video para masabi nyo naman na magaganda yung kanyang mga products. At I agree at approve ko pa yung mga gamit, ang mga damit na binebenta niya ay mga bago pa halos. At meron pa nga yung iba ay meron pa mga tag. So, after nyo mapanood tong video na to, punta na kayo sa shop niya or sa online shop niya. Meron siyang FB page. Ayun. Soon, magkakaroon din siya sa TikTok. So, guys, wait. Ang tawag dito, nandito yung ano ha, yung name ng ano, ng ating thrift store na J&K Clothing Qatar. Ayan. At meron tayong bisita. <laughs> Ayan. Ayan. Tapos yung ating isang supervisor. Hello po, ma'am. Ayan po siya. <laughs> Busy-busy siya nakaupo doon. So, magsimula na tayo, guys, ha? Meron tayong, ayan. Kitang-kita nyo naman ang ano, ang tawag dito, Nike na short. Actually, panlalaki to. Pero, hindi ako masyadong komportable dun sa mga masyadong maiksi. I mean, kung lalabas ako ng bahay, at least kahit paano, yung short talaga na medyo mahaba-haba naman ng konti. Huwag naman yung suma. Hindi naman ako ganun kabata, guys. Para magsusuot pa ako ng short shorts, di ba? So, kung magsusuot man ako ng ganun, sa bahay na lang. Okay? So, ito, pwede ng panlabas. O, di ba?
Naka-Nike ka pa. So, ang susunod ay, meron tayong, eto, dry fit na, oh, dry fit nga siya, na t-shirt. Ayan. Accidentally, nagkataon, feeling ko lang ha, feeling ko, kapartner niya to, itong short na to. Kasi, yung klase nung tela niya, yung mga details nila, feeling ko pareho lang. So, anyhow, yun yun. So, eto, meron na tayong short, another short, tsaka isang t-shirt. Atras ko kayo ng konti guys ha, para kita nyo yung detalye. Then, meron na naman tayong Nike. Ayan, parang magmula nung nakita ko tong store na to, parang na-addict ako sa Nike. So, mostly nang namamain ko sa kanya ay 90% yata Nike. Ayan. Tapos, meron din tayong gray shirt na pang workout or pang running, whatever, na Adidas. Okay. Again, meron na naman tayong isang shirt, blue shirt, dark blue shirt na Nike. O, dry fit pa rin. Ayan. Then, meron tayong shirt na Nike na kulay black. Parang masyadong maluwang yung ano niya dito, no? Anyhow. Then, meron tayong blue na Adidas. Ayan. One of these days, makikita nyo rin isusuot ko yung mga yan. Then, actually, nung mga binili ko, nung binili ko yata ito, mga 15 riyals yata each. Then, yung iba rito 10 riyals. Umabot ako dun sa 10 riyals niya na sale. So, ano pang gusto nyo guys? Naka-Nike ka? Ayan. 15 riyals or 10 riyals. Ano pa bang? Arte ka pa ba? Diba? Ayan. Tapos, meron din tayong t-shirt or dry fit o climate daw siya. Climate na Adidas. Okay. Meron din tayong, of course, Nike na, what do you call this? Nike na shirt. Meron din tayo ulit Adidas, kulay gray.
Oh, para maiba naman guys, meron tayong Ralph Lauren. Ayan. Ayan, polo shirt. Then, meron na naman tayong Nike na polo shirt. Ayan. Then, meron tayong blue na Nike. <laughs> Of course, na Nike. Ayan. Then, ito guys, isa sa mga freebie ko galing sa kanya. Ang cute niya, 'di ba? Oh, 'di ba? Tweed. Tweed blouse. 'Di ba? Naka-tweed ka, die. 'Di ba, die? Ayan. Oh, meron pa tayong Adidas na track pants na pwede mo siyang paliitin dito or otherwise, ganyan siya. O, diba? Marami siyang purpose. Ayan. Tapos, may, ano ba to? Adidas ba to? Ay, sorry, Nike pala siya. Nike. Nike nga pala siya. Tapos, ito parang, yung tela niya parang siyang cargo pants. Tama ba ako? Cargo pants nga ba to? Ayan. So, yung iba kasi yung pocket nila iba dito sa, ito, design niya dito iba. Sa side siya, may zipper siya. Ayan. Ganyan yung style niya. Of course, Nike ulit. Ayan. Medyo mahaba to. At yung dulo niya is garter. Pero meron pa rin siyang zipper dito. So, depende na lang kung anong trip mo, kung paano mo siya susuotin. Okay? Ayan. Then, may pa-girl tayo na damit dito. Meron tayong jumpsuit. Ayan. Ayan, meron tayong jumpsuit. Ayan. Ayan yung ating jumpsuit. Then, meron tayong another short. Of course, Nike. Then, another short na Nike. At meron tayong printed na short na Nike. Ayun. Hanapin niyo yung check eh. Ayan oh. Ayan siya. So, hindi siya halata kasi nga printed nga. Diba? <clears throat> Then, meron tayong nabili na, magkano ko ba ito nabili? Dali, eto guys, actually bago to, kakarating lang kahapon. Eto, 25 na lang, dati itong 50 riyals yata.
Tapos, naging 25 na lang. Ayan, meron tayong jacket na two color na Nike. Ayan, ganyan siya. Okay. Good luck sa balabada natin, guys, no? Buti na lang may washing machine. Tapos, ito, tuwang-tuwa ako dito. Kahit malaki siya, kinuha ko siya. Kasi, ang naisip ko dito ay, ayan, Zai. Kung hindi ko nagkakamali, anong size nga ba nito? 1XL. Asan ba? Iniisip ko kung nasan yung harapan nito. Di ba pag may tag na ganito, ito yung likod? Pasensya na guys. Na ano lang ako, siguro, ito yung likod niya. Yan. Ito yung harapan. Oo, medyo, I guess, parang mas kita siya sa likod. No? Tapos, nako, Zai. Nike Air siya. Then, yung air niya, paano ko ba mapapakita yung details? Dali ha. Tatry ko. Ayan o. Yung may butas-butas siya na naka, ano yung Nike Air. Basta ganun siya. So, see-through siya. So, ang balak ko dito ay, gagamitan ko na lang siya ng sports bra. Diba? Tapos naka-leggings ka. Oh, on the go ka na, girl! Kala mo? Ito nga kayo banda. <laughs> Nahihirapan ako. Then again, meron na naman tayong short, mga kapatid. Ayan. Meron na naman tayong short. Anong size nito? Ang gusto ko sa mga short ng Nike, it's either na meron siyang parang, eto para siyang, no, not leggings. Anong tawag nga ba doon? Para siyang, ay, loading ang utak ng lola nyo. Cycling shorts, yan. Or yung parang meron na siyang brief sa loob. Or parang, basta panty, parang gano'n. Yan. It's either na parang cycling siya, or meron siyang parang panty. Ayan. Nandiyan pa yung pangalan ko, guys. Siyempre, kung paano ako nag-mine. Ayan. Imaginein mo to, guys. 10 real, may Nike ka na. Saan ka pa? Diba? Tapos, meron, eto guys, na mine free ko rin din to.
Ayan. Mine free ko na jacket. Oh, saan ka pa? Arte ka pa ba? Arte ka pa ba dyan? Pang araw-araw mo na Puma. Diba? Biglaan lang niyang ginawang ano to, mine free. Nagulat nga din ako, hindi ko na-expect kasi jacket siya. Oh, jacket siya tapos ano, ibibigay niya lang mine free. Oh. Ganun siya ka ano, ka generous, 'di ba? Ayan siya, pure black. Ayan. Then meron ulit tayong ayan, pambabae na shirt na dry fit, of course. Ayan, dry fit siya. Good luck. Sana magkasya tayo doon, no? Or kailangan natin mag-workout ng todo-todo para lang dito. Tapos, meron tayong sweatshirt na Nike. Ayan. Actually, guys, yung iba, ang ginagawa nila, masabi ko lang, di ba? Yung ibang ginagawa nila, umu-order sila sa mga ganyan. Tapos, sinisend nila sa Pilipinas. Parang papasalubong, ganon. Ba, bakit? Sisela na lang sila, di ba? Naka-Nike. Hirap kayang kitain ng pera. Di ba? Kahit saan ka pumunta, mahirap kitain ng pera. Die! Di yan library. Ayan. Ewan ko, kahit alam kong malaki to, hindi ko alam bakit ko siya minaing. Diba? Ralph Lauren, Canaman. Oh, ayan. Tapos, meron na naman tayo ditong, ito medyo makapal siya. Pero hindi ko alam kung anong klase ng tela niya. Pero hindi siya, ano, hindi siya dry fit. Iba yung klase ng tela niya eh. So, meron tayong red. Ready na for Valentine's Day. Ayan. We red tayo. Then, meron din tayo dito na Tommy. Actually, nagugustuhan ko yung Tommy ngayon, guys. Especially yung mga polo shirt nila. Kasi ang liit lang nung ano, yung logo. Yan. Pero hindi ako nakakuha ng mga Tommy niya before eh. Pero nakakuha ko sa iba. Ayan, meron na naman tayong dry fit dito. Na, of course, Nike. Ba't wala siya sa harapan mo? Nasaan kaya yung logo nito? Ah, ayun. Nandun pala siya. Laging check. Then, Meron din na tayo dito yung ano guys, tawag din na 3D shirt. Ayan. Ganyan siya. Ito, kinuha ko to. Inilaban ko to guys. Para sa aking daughter. Kaso yun sang daughter ko, wala. Isa lang kasi to eh. Nag-iisa lang. Sana magustuhan niya ng daughter ko. Ganyan yung harap. At ganito naman ang likod. Actually, ngayon ko lang nakita yung likod. Kasi sa live, hindi na pinakita yung likod. So, mabuti na lang. Happy naman ako sa purchase ko. Yung huling purchase ko. Kasi, yun na nga, ano, ang tawag dito, yung mga nagustuhan kong shirt, yun ang nakuha ko. So, nakisama ng mabuti yung aking signal. Okay. Then, meron pang isa. Actually, tatlo to. Ayan, anime naman siya. Ayan, hindi ko kilala kung sino sila. Ayan, ipanre-regalo ko to. Itong isa na to, bahala na kung isusuot niya o hindi. Sabi ko, gawin niyang pantulog. <laughs> Pero maganda siya, guys. Makapal yung tela. Plus, I guess maganda yung print. Kanya lang, parang nakakatakot siyang anuhin. Demon, ayun. Demon Slayer pala. Ito. Demon Slayer. Yon. Tapos, ito, kilala ko to. Si Naruto. Oh, diba? Ito, brand new tong mga to, guys. Brand new tong mga to. So, kahit hindi na natin na labhan muna. Ayan. Yan. Yan yung harap niya. Ito naman yung likod. O, diba? Ang ganda-ganda. Pero ito, hindi siya 15 riyals or 10 riyals, guys, ha? 25 riyals to. Pero okay na. Okay na siya sa 25 riyals. Love it. So, anyhow, ayan. Siguro yung sa akin sa somewhere ko na siya isusuot. Wala na laman yung isa natin nalagyan. And then, meron tayong, paganito. Oh, ito, ano lang din naman to, guys. Mind free. Ayan. Meron tayong parang pants. Medyo malaki siya. Pero, I guess, magagawan ko to ng paraan. Mapapaliit natin yung sa bewang niya. I mean, yung garter ba? Ayun. Then, meron tayong t-shirt na Champion. Ayan. Ayan siya. Then, meron tayong sexing, sexing short. Hindi ko alam bakit ko ito minay.
Parang nabigla yata ako sa sarili ko. Minain ko to. <laughs> Daw nakasya ko naman. Diba? Ayan. Tapos, meron naman tayong Puma Lear na red shirt. Red and black shirt. Ayun. Ayan. Wait ka lang kayo dyan. Konti na lang guys. Malapit na tayo. And then, meron din tayong another gray shirt na Nike, of course. Then, our favorite color, pero hindi naman masyadong halata. Ayan. Kasi mostly na nakikita nyo is black. Parang feeling ko yung talaga yung favorite color ko yata. Anyhow, ito, Fila. Para maiba lang. Then ito, gusto ko lang mag-try. Ay, ito pala. Yung square pants, di ba nauuso ngayon yung mga square pants? Doon na medyo maluwang pa siya sa akin. Try ko na rin. Might as well try it. Para maiba naman ang forma, tapos pero naka-rubber shoes lang. So, anyhow, meron naman tayong isang jogging pants. Ayan. Ayan, na Adidas. Okay. Then, meron naman tayong short ulit na Nike. Meron tayong black dress. Ayan, hindi ko na masyadong papakita yung details niya. Basta ganyan siya. Ayan. Then, meron tayong ulit Puma na polo shirt. Ayan. Meron tayong ulit red shirt na Nike. Then, meron tayong malaking Adidas. Hindi ko alam bakit kinuha ko to. Feeling ko parang pang ano ko lang to, pambahay. Kasi ano siya, soft yung ano niya, soft yung tawag dito, soft yung mismong material niya. Saglit lang. Ayan guys, eto pa. Pangalawa sa huli. Ayan, imaginein mo. Meron kang 20 riyals na Jordan. Ayan oh. Diba? Jordan siya. Aarte ka pa ba? Ayan oh, walang halong biro. Jordan yan. 20 riyals. Saan ka pa guys? Ito yung last but not the least. Meron tayong freebies na yellow shirt. Pero, wag mong isnabin. H&M. H&M siya guys.
Meron pa palang tatlo guys. Muntik ko na nakalimutan. Ayan. Meron tayong, syempre, Nike na short. Color blue. Then, meron pa itong isa na Nike din. Then, meron din tayo isa pang na Mind Free na sando na Nike. Ayan, Nike siya. Ayan siya, oh. Ayan yung marka niya na Nike. Ayan. So, ayan lang. Ayan lang yung ating mga napamili. Guys, di naman masyadong konti, pero marami yan. So, kung nag-enjoy ka sa panonood, please don't forget to thumbs up. Like mo rin yung video na to. Subscribe ka na. Mag-comment ka na rin. At i-share mo na rin to. Thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.